moku po ako dahil po ang aking presidente hindi po lumabas sa machine. Hello. Ang sabi po sa akin sa taas, bakit daw in bakit baka daw ako nagkamali ng pag -shade? Bakit naman ako magkamali? Kung nagkamali ho ako, bakit o yung mga senador ko naging tama? Bakit naging bukod tangi lang ang aking presidente ang hindi nila binasa sa machine? Ito po ang reklamo ko. So, Tatanungin nun ninyo kung sino ang binoto kong presidente. Siyempre ho, nakapula ako, BPM ho tayo. Okay. Ang aking pong senador, Ay, oh, okay. yung UNITEM, lahat po yan. Pero ang pag hindi lumabas ang aking presidente. Ayan guys, so tingnan ninyo ngayon ha. So hindi talaga lumabas yung presidente so, niya. Hindi po ito po, hindi po po ito. Sinasabing peke dahil mismo ako po ang nagreklamo doon sa taas. Hindi ayan. ko lumabas ang aking presidente, hindi ko alam kung bakit. Ayan. Oh, ayan. so, walang lumabas. So ngayon, okay naman yung, yung mga senator, di ba? Senador ko, okay naman sila lahat. Vice President ko, okay naman lahat. Bukod tanging Vice si President. BBM mang hindi lumabas sa balota ko. Ayan. Ayan. so ngayon, anong pizza to? April 17, guys, sa birthday ko pa. Ayan, ah, o. Oh. April 17, nakalagay. At galing yan sa national election. Tapos, uh, it will cancel may zero na overseas voting. Ayan. So, may, may, may ano talaga siya uh, date kung kailan nangyari. Kani-kanina lang mo ito. kani na lang po. So, paano That na ito? Tatlong binigay yun nilang papel. Ito e, ho, ay okay. dalawa po yung naiwan sa kanila. Ito po. Marty Sumait. Margie, sumait ang pangalan niya guys, nagreklamo siya ngayon. So tingnan natin kung ano ang magagawa kung ano ang tayang Kuna, gawin. Ano ang gagawin ng mongulit daw? Ipapas na, gawin na. Kung oh. ulit, po dila sa mongulit. Pag-iin mo na, hindi lumabas ang ating boto. Oh, o Ayan. Pag-tanging si Presidente ko lang ang hindi lumabas. Kahit na usan na hindi lumabas yung aking mga senador, basta Presidente ko lang lumabas. O oh, yan. Bako bibiin. BBM, oh, kasi bibiin. Isang... Babibiin pa naman ito. So ngayon tingnan natin at abangan natin kung ano ang uh, resulta nito. Okay? Salamat po. BBM po tayo.